Yun, good morning guys, no? Update tayo dun sa mga batang nagpapasaway dun sa Marcos Highway nung nakaraan na ipinost natin, no? Kasi may nagtanong dito kung ano na raw ang update. Yan, so kung nahuli raw ba o ano nga ba ang lagay, no? So nag-comment dito si ano, no, si Sir Manungdo na action daw, no, yung mga bata na to. So nung araw na yon, nahuli rin sila, no, nung tanghali. Nahuli rin daw, no, kaya lang hindi na natin na nakuha yung kung may update sila kasi nga syempre hindi naman pwedeng i-post yung mga bata na yun, no? So siguro napagsabihan o kung ano man ang ginawang sanction sa mga bata na yun. Chinat pa nga ako, no, nung isa sa mga bata na yun, no? Kaya lang hindi ko maano yung pangalan niya dahil iba yung ginamit tsaka walang profile, no. Siyempre nagalit sa akin. Isa pa, no, napa-comment na rin si Mayor, no. Kaya ipinost ko tong update kasi nagko-comment na si Mayor na ano, nahuli na, no. So nahuli na yung mga bata na yun, no. Nung kinabukasan nahuli rin sila agad. Hindi ko lang naipost kasi hindi ko pa alam yun eh. So salamat kay PNP Chief ng Antipolo na si Sir Manongdo sa aksyon at sa Barangay Captain din, no, ng Barangay Mambugan, Antipolo. Sana maaksyonan din nila, no, yung mga riot sa ano, Gate 1 at yung mga nangaharang sa Blue Mountain, no, madalas may mga nabibiktima diyan ng mga kinukuha na ng cellphone at yung nabato, no, may mga namamato rin dyan ng kotse. Nung nakaraan may nabato dyan na kotse, no, nabasag yung gilid, delikado rin, no. Sana may police visibility dyan, no, sa may lugar na yan, sa may Blue Mountain. Yung ano nga pala, presinto dyan sa Gate 1, no, nasubukan ko na rin humingi ng tulong dyan nung may aksidente nung nakaraan, no. So hindi sila pwedeng lapitan para sa mga ganong concern, no. Sana may desk din dyan, no, para dun sa mga ganong mabilis ang aksyon kasi doon ka pa pwedeng mag-complain sa Gate 2 sa talagang station, no. So sa Gate 2 lang pwedeng mag-complain, no, mga ganon, no, aksidente o mga ganyan senaryo. Kasi yung presinto dyan sa Gate 1 ay ano lang, no, detention facility. So isa lang ang pulis dyan, minsan dalawa. Lalo na sa mga disoras ng gabi, no. Hindi sila pwedeng umalis dyan para iwanan yung mga binabantayan nila. So yun lang, update doon, no. Nahuli na yung mga bata. So para sa mga nagbabalak na mga bato o mga harang dyan sa Marcos Highway, alam nyo na mangyayari sa inyo, no.